Totoo bang kapatid niya si Bongbong Marcos? Paano niya naging tatay si Ferdinand Marcos Sr. kung si Pacifico Marcos di umano ang nakapirma sa kanyang birth certificate? Saan galing ang kanyang kayamanan? Nahukay ba niya ang Yamashita's treasure? Totoo bang siya ang tagapagmana ng yaman ng mga Marcos? Kilalanin natin si Francis Leo Marcos. Tara, alamin natin sa history. Disclaimer, aming babanggitin sa video na ito ay mababasa at mapapanood din sa iba't ibang online sites at articles. Kung mahilig kayo sa ganitong topic at iba pang history, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click na rin ang notification bell. Si Francis Leo Marcos o FLM ay ipinanganak noong ika-29 ng Setyembre 1979, ngunit palaisipan kung saan. Ayon sa iba ay ipinanganak siya sa isang mahirap na pamilya sa Baguio City at sa iba naman ay sa Bulacan. Base sa ilang article ukol sa kanyang pagkatao na nakalagay sa Facebook public group na Francis Leo Marcos na ginawa ng kanyang mga fans. Siya daw ay graduate ng high school sa National High School of Massachusetts at natapos ng kolehiyo sa Institute of Technology, Massachusetts. Ngunit kung hahanapin mo ang pangalan ng eskwelahan ay ibang pangalan ang lalabas. Ito ay Massachusetts Institute of Technology o MIT. At sinasabing kapag sinearch mo ang kanyang pangalan sa listahan ng mga graduates ay hindi mo ito makikita doon. Kahit ang pangalan na Francis Mangusin ay wala din. Nakalagay din sa public group na matapos siyang magkolehiyo ay pumasok siya sa kumpanya ng kanyang ama at nang lumaon ay itinaguyod niya ang Marcos Group of Companies. Nakasaad din dito na isa siyang philanthropist, taong mapagkawang gawa. Sinasabing 3 milyon ang kanyang naidonate noong pandemya para sa mga Pilipinong nakararanas ng krisis sa kanilang kalusugan noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Kilala din daw siya ng mga sikat na personalidad sa showbiz at mga politiko. Aktibo din daw siya sa pagpapartisipa sa mga political activities at events. At ang kanyang total net worth ay nasa 25 to 30 million US dollars noong panahong iyon. Nakasaad din dito na pinakasalan niya ang kanyang longtime girlfriend na si Mayu Murakami na siyang Miss Universe Japan 2013 noong ika-22 ng Hulyo 2019. Si FLM din mismo ang nagsabi sa isang video na si Mayu ang kinoronahan noong 2013. Ngunit kapag hinanap mo ito, ang Miss Universe Japan 2013 ay si Yukimi Matsuo. Si Mayu naman ay ang first runner-up. Isa sa mga bagay na ipinagmamalaki ni FLM ay ang pagiging isang kamag-anak ng mga Marcos. At dahil napag-usapan na nga ang kanyang background, ay naungkat din ang kanyang tunay na pangalan at di umano ay hindi siya isang Marcos. Ang kanyang ama ay si Gilbert Alejandro Mangusin at ang kanyang ina naman ay si Remedios Antonio Mangusin. Lumabas ang totoong pangalan umano niya na Norman Mangusin. Ngunit bakit Francis Leo Marcos ang ginagamit niyang pangalan at sinasabi pang kamag-anak siya ng mga Marcos? Sa isang interview sa kanya ng PEP noong Abril 2020, ay sinabi niyang iisa lamang si Norman Mangusin at Francis Leo Marcos. Noong daw siya ay mag-edad 17 taong gulang, ay nakita umano siyang nahihirapan ng kanyang mga magulang. Hindi niya binanggit kung saan siya nahihirapan, pero doon daw lumuluhang ipinagtapat ng kanyang ina kung sino ang kanyang tunay na ama. Pinakilala daw siya ng kanyang ina sa isang kamag-anak at sinabing siya ang pamangkin mo. Hindi pinangalanan ni FLM ang sinasabing kamag-anak at nang tanungin kung tinanggap nga ba siya ng mga Marcos, ay sinabi niyang privileged communication. Ang privileged communication ay isang pakikipag-ugnayan sa dalawang partido kung saan kinikilala ng batas ang pribado at protektadong relasyon. Anumang namamagitan sa dalawang partido ay mananatiling confidential at hindi maaaring ipilit ng batas ang pagsisiwalat nito. Sa isang pahayag ay sinabi niyang ang kanyang ama ay ang pumanaw ng si Dr. Pacifico Marcos, ang nakababatang kapatid ni former President Ferdinand Marcos Sr. May isang audio naman na nag-leak kung saan narinig ang boses di umano ni FLM na ipinaliliwanag kung bakit siya naging isang Marcos. Sinabi niyang kapatid niya daw ang ngayoy pangulo ng ating bansa na si Ferdinand Marcos Jr. o Bongbong Marcos. Siya daw ay anak ng prinsesa ng Cordillera na si Doña Remedios Carino Antonio at anak nila Don Isabelo Antonio at Doña Isabela Carino. Ayon sa kanyang pagpapaliwanag, ang kanyang ina daw ay ang dapat mapapangasawa ni Ferdinand Marcos Sr. Ipinagkasundo ng kanilang mga magulang sina Ferdinand at Remedios bilang mga panganay na anak ay ipapakasal sa isa't isa. Ang ina nila ay magkumare. Pag-graduate na daw noon si Remedios sa University of Baguio nang magkaroon ng Miss Manila, ang pageant na sinalihan ni Imelda Romualdez Marcos noong siya ay dalaga pa. Aniya ay nagalaw daw ni Marcos Sr. si Imelda at dahil dito ay binlackmail ng pamilya Romualdez. At ito daw ang dahilan ng 11-day whirlwind romance ng dalawa bago magpakasal. Dahil dito ay hinarap ni Marcos Sr. ang ama ni Remedios na siyang ipinag-utos na ipapapatay ang tatlong henerasyon ng pamilya Romualdez.